Huminto po yung ano, mga kayari, yung bukatot. Sundan natin. Napakalaki pa ho nito. Doon pa nga lang sa kabila, naka 50 plus na sila. Dito siguro pa, hindi bababa sa ano to, 100. Kasi total nitong ano ng lupa sa 1.5. Aray ko. Pasensya na po kung malikot. <laughs> Hindi po ako nagdala ng stick kasi biglaan lang, narinig ko lang, tumakbo na agad ako. Ito oh, tingnan mo ito. Oh. Ayan, lalaki. Naalala nyo po ito. Nabidyoan ko po ito. Hindi ko alam kung may tanim na ito. Wala pa yata. Baka munggo yung isinaboy dyan. Hindi ko pa ni-upload. Abangan nyo na lang. Sinundan lang po natin kasi huminto sila. Ay, lunch time na.
Wala pa ba?
Kakain sila.
May ano, may lumukay na tornilyo.
Ah, may lumuwag.
Oh, may lumuwag na tornilyo.
Oh.
Shout out sa naka-red.
Tanggalan mo kasi yung ano mo.
Ay, wag!
<laughs> Nagsa-shout out ka, hindi mo pinakita yung mukha mo.
Kikita ng aking mahal.
<laughs> Oh, shout out daw sa mahal niya. Oh.
Oh, shout out sa mahal ko dyan.
Ang lungkot pala ng buhay mo, boy.
Only in the Philippines.
<laughs> Ay, nasa abroad.
Ah,
Saan?
andyan lang.
Saan dyan lang? Dito lang.
Hindi.
Nag-ibang bahay.
Ay.
Sa kabilang bahay.
Ang sakit naman nun.
Kaya mag-iibang bahay na din siya. <laughs>
Yoy!
<laughs> Hanap ka muna.
Ay, wag.
Siya na yung umayaw sa'yo.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Ah, ayaw mo. Talagang napamahal ka sa kanya.
Siyempre, may anak kami.
O, ano sa kanya yung anak mo?
Ah.
Nasa kanya?
Oh, nasa biyanan ko.
Ay, dalaw-dalawin mo na lang.
Bawal nga dumalaw eh.
Bakit na? Tatay ka na, may karapatan ka pa rin.
Baka barilin ako ng asawa ko.
<laughs> Ay, sundalo.
Security?
Ay, lako, la.
OIC.
Delikado ka.
OIC ng security.
Ah. Sige, punta muna ako dito. Tingnan ko tong bukatot na ano.
Sabay interview.
Sinabi mo kasi. <laughs>
Patay.
Bale, edit ko naman to. Nangyari, boy? Ay, dito pala. Ay, may lumuwag. Lumuwag yung ano niya, mga kayari. O, kaya pala huminto. Buti na lang nasundan natin. May lumuwag pala na tornilyo. Hindi kaya na makita. Yun o. Yung, ano ba yun? Kadena yan, boy? Oo. Yung naggigiling na yan, ano?
Hindi pa.
Ay, hindi pa. Ah, process pa lang papunta down sa loob mismo. Ayun. Buti na lang, hindi ako umalis. Nagpahinga lang ako doon. Sabi ko, bakit kaya huminto? Nakasubscribe ka na?
Ha?
Subscribe mo ah.
Tapos na ah.
Well, nakasubscribe ka, di nga.
Oo, kahit tignan mo.
Hindi ko pa makikita. Hindi pa ako na-monetize eh. Ayun na. Subukan na ulit. Ay, okay na yata mga kayari. Tutuloy na.
Wala akong tigil.
Ah, okay na.
Ito nga, si kuya nagtutuktok siya. Ano yung taga-tuktok nila, oh. Tingnan niyo po yung ano niya, ang ganda talaga, oh. No, ang lalaki ng puso ng mais niya, oh. Tatama ngayon siya dito, tatama. Yun, oh.